Lumalabong mga ulo ng balita, masalimuot na mga lipunan, mga bansang nasa sangandaan. Ngunit ito ba ang buong larawan? Anong mga kwento ng pag-asa ang nagaganap sa likod ng mga ulo ng balita? Sa gitna ng kaguluhan ng ating panahon, nagsisimulang sumilay ang liwanag. Kaya't tinatanong natin, saan natin matatagpuan ang pag-asa? Sa bawat kontinente, natutuklasan ng mga pamayanan na ang pag-usad ay nangangailangan ng higit pa sa pansamantalang solusyon. Isang malalim na pagbabago ang kinakailangan sa kung paano natin tinitignan ang ating sarili at ang isa't isa. Malayo sa kislap ng mga ulo ng balita, isang naiibang kwento ang namumukadkad sa mga pinakamalapit na bahagi ng lipunan, kung saan ang mga binhi ng kapayapaan ay nagsisimulang tumubo. Sa isang tahimik na sulok ng United Arab Emirates, ang isang simpleng halamanan ay nagiging higit pa.
Ang halamanan ay naging isang panlipunang espasyo na nagpapalago ng mapayapang interaksyon sa pagitan ng magkakapitbahay na nagsasama-sama upang alagaan ang luntiang kapaligiran na kanilang pinagyaman.
Madalas ituring ang mga kabataan ng mga nangingibabaw na salaysay bilang mga consumer na dapat masiyahan at mga problemang kailangang lutasin. Ngunit sa buong mundo, ibang realidad ang unti-unting nabubuo.
Nagpakita kayo ng halimbawa sa pamamagitan ng iyong dedikasyon sa pagkakaisa. Ito ay tunay na makatutulong sa pag-unlad ng bansa.
Natutuklasan ng mga kabataan sa iba't ibang panig ng mundo ang kanilang kakayahan na magtaguyod ng kultura ng kapayapaan sa kanilang mga pamayanan.
Maaari tayong manatiling pasibo sa harap ng mga puwersang nagbabanta sa panlipunang pagkakaisa o magbangon upang tumulong sa espiritual at moral na edukasyon ng susunod na henerasyon.
Kapag ang mga kabataan ay bumangon upang maglingkod, nagsisimulang gumuho ang mga balakid.
Noon, nahati ang mga tao sa aming pamayanan dahil sa relihiyon at estado sa buhay. Pero dahil sa pagpapatibay at espiritual na edukasyon ng nakababatang henerasyon, nagsasama-sama ang mga pamilya mula sa iba't ibang grupo para mag-usap tungkol sa kinabukasan ng aming pamayanan.
Sa panahon ng kapayapaan at krisis, ang mga kapitbahay na dati ay estranghero ay natututo kung paano magbigay inspirasyon at magpatatag sa isa't isa.
Kahit sa gitna ng pinsalang dulot ng baha, lumutang ang ligaya ng paglilingkod sa iba na sumasalamin sa paniniwala sa kakayahan ng sangkatauhan na gawing pag-asa ang bawat pagsubok.
Sa mga sandali ng malalim na pagsubok, ang pagdarasal ay nagbubuklod sa mga puso, muling nagsisindi ng pag-asa.
Kapag nagkakasama ang mga taong may iba't ibang pananaw sa ganitong mga espasyo, nakikilala nila ang iba, at ang iba ay nagiging tayo.
Ang mga karanasang ito ay gumigising sa iba't ibang tao sa kanilang pagiging iisa sa sangkatauhan na may larawang isip na higit pa sa limitasyon ng kasalukuyan.
Kung ating tatanggapin ang pagkakaisa ng sangkatauhan, wala nang lugar para sa mga pagkiling.
Tayo ay maaring mag-isip tungkol sa mga katanungan tulad ng anong mga kwento ang makakatulong sa atin na mapaglapit ang magkakaibang pananaw at paniniwala.
Habang ang mga lipunan ay nakikipagbuno sa relihiyosong ekstremismo at pagdududa sa siyensya, siniyasat ng mga Bahá'í ng Azerbaijan kung paanong ang pagkakasundo ng agham at relihiyon ay nagtatalaga ng landas tungo sa walang hanggang kapayapaan.
Ang isa ay nagpapahayag ng mga bagay sa pisikal na mundo sa pamamagitan ng matalinong pag-aaral, habang ang isa naman ay tumutulong sa atin na gabayan ang buhay at hanapin ang kahulugan nito. Pero pareho silang nagsisilbi para sa kabutihan ng tao.
Ang pagbubuo ng kapayapaan ay humihiling sa atin na muling isiping mabuti ang bawat aspeto ng buhay ng tao. Pati na rin sa teknolohiya, nagkakaroon ng mga bagong pananaw kapag ang dangal ng tao ay inilalagay sa sentro.
Kung ituturing natin ang lahat ng tao bilang mga aktibong kalahok sa proseso ng paggawa ng kaalaman, ang ideya na basta na lamang nating kukunin ang mga teknolohiyang nilikha sa isang bahagi ng mundo at ilalapat ito ng buo sa ibang pamayanan ay hindi posible.
Sa landas patungo sa panlipunang pagkakaisa, hindi lamang natin layunin na baguhin kung paano tayo nakikisalamuha sa isa't isa, kundi pati na rin kung paano tayo nakikisalamuha sa kalikasan.
Kapag inaalagaan natin ang kalikasan ng may pagmamahal at karunungan, hindi lamang natin pinoprotektahan ang biodiversity, kundi pinapalago rin natin ang ating sama-samang pag-unlad.
Sa mga pagsisikap na ito, ang kapayapaan ay hindi lamang nakikita bilang kawalan ng labanan, kundi bilang presensya ng katarungan, pagkakaisa, at pagkakapantay-pantay ng mga kababaihan at kalalakihan.
Ang pagsasanggunian ay tumutulong sa mga pamilya na tratuhin ang isa't isa ng may pagmamahal. Sa ganitong kapaligiran, natututo ang mga bata na makipagtulungan sa iba, mga lalaki at babae, para sa iisang layunin.
Malikhaing pagpapahayag upang parangalan ang alaala ng sampung kababaihang Bahá'í na pinatay sa pamamagitan ng pagbitin sa Shiraz, Iran, apatnapu't isang taon na ang nakalipas.
Ang kampanyang ito ay nagbigay inspirasyon sa napakaraming tao na isipin ang isang hinaharap, kung saan ang pagkakapantay-pantay at katarungan ay hindi lang mga pangarap, kundi tunay na bahagi ng buhay ng lahat.
Araw-araw, lumalalim ang mga pag-uusap, tumitibay ang sama-samang pagsisikap, at lalo pang yumayabong ang takbo ng buhay sa pamayanan. Sa pamamagitan ng paglilingkod, pagsamba at pagkakaisa ng layunin, nabubuo ang isang makabuluhan at nagbibigay pag-asa na paraan ng pamumuhay.
Kapag naunawaan ng mga tao na ang mahalaga ay ang kanilang kaluluwa at hindi ang pisikal na katawan, unti-unting nawawala ang mga pagkakahiwalay na dulot ng caste system.
Ang pagkilalang ito sa ating espiritual na realidad ay makikita sa mga sagradong lugar na itinataas sa iba't ibang panig ng mundo. Ang mga bahay-sambahan ay nagsisilbing ilaw ng pagkakaisa, mga kanlungan para sa lahat.
Isa sa mga nagpapasigla para sa akin ay makita ang epekto nito sa mga bumibisita. Ang positibong dulot ng pag-asa, koneksyon, espiritualidad at kapayapaan na nararamdaman nila kapag pumupunta sila sa templo.
Sa mapayapang kapaligiran ng Hofheim-Langenhain, itinayo ang Bahá'í na bahay-sambahan sa panahong lubhang kinakailangan, habang muling bumabangon ang Europa mula sa kaguluhan ng ikalawang digmaang pandaigdig.
Ang templong ito ay itinayo mula sa paniniwalang ang tunay na kapayapaan ay makakamtan lamang sa isang pamayanan na bukas at inklusibo. Ang lugar na ito ay nagsisilbing kanlungan para sa lahat.
Sa Papua New Guinea, ang dedikasyon ng Bahá'í na bahay-sambahan ay nagsilbing isang makapangyarihang pagpapahayag ng pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba-iba.
Ang bahay-sambahan ay hindi lamang isang pisikal na istruktura, ito ay isang ilaw ng pag-asa na nag-aanyaya sa lahat na magsama-sama sa panalangin, pagninilay-nilay at sa pagkakaisa.
Tulad ng isang tibok ng puso na patuloy na lumalakas, ang diwa ng pagkakaisa ay patuloy na dumadaloy sa mas maraming rehiyon ng mundo. Tatlong bagong bahay-sambahan ang inanunsyo, dalawang pambansang templo sa Brasilia, Brazil at Lilongwe, Malawi, at isang lokal na templo sa Batouri, Cameroon. Sa paglalakbay na ito, hindi mabilang na mga puso ang humuhugot ng inspirasyon mula sa buhay ni Abdul Baha bilang tagapagpahayag ng kapayapaan. Habang ang kanyang dambana ay itinataas, ang kanyang walang katulad na halimbawa at mga salita ay nag-aanyaya sa sangkatauhan patungo sa isang maayos na mundo. Ang mga pagsisikap na ito ay parang mga ilog na nagsasama-sama patungo sa isang malawak na karagatan, dumadaloy papunta sa malayong abot tanaw, kung saan sa kabila ng hamon at hirap ng kasalukuyan, unti-unting lumilitaw ang liwanag ng kinabukasan ng sangkatauhan. Sa malawak na hanay ng mga tao at pananampalataya sa India, isang pananaw ng pagkakaisa ay ang matagal nang nagbubuklod sa mga puso lampas sa anumang pagkakaiba.
Sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng pagkakapantay-pantay ng kasarian, universal na edukasyon, at mga pagsusumikap sa pagpapalakas ng pamayanan mula sa mga ugat, ang pamayanang Bahá'í ay umusbong bilang isang matatag na tagapagtaguyod ng panlipunang kaunlaran at pagkakaisa.
Ganito rin ang diwa ng pag-asa na umaalingawngaw sa Chile, kung saan sa loob ng apat na dekada, isang himpilan ng radyo ang naghahabi ng sinaunang karunungan kasama ng espiritual na mga prinsipyo mula sa katuruang Bahá'í.
Ang pagsisikap na ito ay nagsisilbing bukal ng pag-asa para sa isang pamayanan na nagsusumikap lampasan ang mga hamon ng kasaysayan at bumuo ng kinabukasang nakaugat sa kanilang minanang kultura at sa isang pagkakakilanlan ng sangkatauhan na higit pa sa anumang pagkakaiba.
Sa Iran, kung saan matagal nang nakararanas ng organisadong pag-uusig ang isang buong pamayanan, nasasaksihan natin ang isang kahanga-hangang pagtugon.
Matarik at mabato ang daan. Ngunit, ginagawa natin ang lahat ng may pagpapakumbaba. Ang nais natin ay patuloy na maglingkod, kahit pa nagpapatuloy ang pag-uusig hanggang ngayon.
Sa Yemen, kahit sa mga sandali ng pinakamabigat na pagsubok, noong ang mga miyembro ng pamayanang Bahá'í ay nakaranas ng pagkakakulong, hindi sila umatras. Sa halip, mas lalo silang sumulong upang maglingkod, magkaisa, at magtayo.
Hindi lang tayo nagtatayo ng mas maunlad na mga pamayanan. Inaalagaan natin ang isang larawang isip kung ano ang maaaring maging Yemen. Isang hinaharap kung saan ang bawat tao, anuman ang kanilang pinagmulan, ay may bahagi sa ating sama-samang pag-unlad.
Sa pangarap na ito ay matatagpuan ang isang makapangyarihang mensahe ng pag-asa, hindi lamang para sa Yemen, kundi para sa isang mundong naghahanap ng mga bagong landas tungo sa kapayapaan at pagkakaisa.